Yo, good morning mga katumba. Mapagpalang araw sa atin lahat dyan. For today's video, maaga na naman tayo gumising. At tayo ay papunta ng Abu Dhabi. Dahil may uh, laban sila Miguel. Championship na nila. So, susuportahan lang natin si Miguel. At uh, sa mga hindi nakakaalam, si Miguel, si Baby Katumba yun. Uh, ayan. Actually, may bus naman sila. Yung mga players, may bus naman. Kaya lang, siyempre, kailangan natin suportahan si Baby Katumba. Ayan. So, papunta kami na Abu Dhabi at uh, nagre-ready na sila. Ako magre-ready pa lang. I-update ko kayo mamaya. Alright. Ayun, eto na tayo. Naka-ready na tayo mga katumba. Ayan. At uh, kakarga ko lang yung mga dadalhin namin. Ito, meron tayong baong pagkain. <laughs> Para magka-camping lang kami, no? Whew. Alright. Lalagay itong pagkain na to. Dito na lang siguro. Hindi naman ito tatapon. Ayan ah. Kunin pa natin yung ano, yung cooler ni Baby Katumba. Cooler ng Gatorade niya. Ito, meron siya sariling cooler. <clears throat> Tsaka, ayan. Championship na to. Sana manalo si Baby Katumba. Sila. Sila pala, sorry. Ba't na pa ako duman? Eh, pwede naman dito sa harap. Hindi, ngayon ko lang naisip eh. Dito ko na lang lalagay. <clears throat> Ayan. Call time nila four fifteen. So, bali pupunta muna kami sa ano, sa school nila para, para doon sa bus. Magbabas yung mga varsity. Actually, pwede naman kami dumiretso na ng Abu Dhabi. Kaya lang, gusto ma-experience si Baby Katumba. First time niya to. Uh, <clears throat> oh. Ningal ako, mga katumba. Ah. Ah, yan ah. Nintay ko na lang sila. I-update ko kayo mamaya. Ayun na nga mga katumba. Dito na kami sa school. Hindi ka kasama? Ikaw bantay dito?
So, ayun. At uh, ayun na yung mga, yung mga sasakyan ng mga varsity. Ito. Ayan. So, one, two, three, four, five. Oh, ayun. Limang, limang bus. Limang bus sila. Kami, susunod na lang kami. Oh, against the earth. Ayan. <laughs> Susunod na lang kami. Dahil may dala naman tayo sa sasakyan. Alright. Ito yung pare ko. Ito. Mungulangot. <laughs> Be, ginagawa mo ba?
Hmm.
Nakuha mo yung free?
Hindi.
Bakit?
Nakadikit.
<coughs> Nakadikit daw, nakadikit. Ay, hindi niya nakuha yung free. Ah, bali, anim na bus pala. Ito. Apat yung nasa harap, dalawa yung nasa likod. Ayan. Sila Missus Katumba, nandun natutulog sa kotse. Mamaya na ako matutulog pag umaandar na kami. <laughs> Alright. Ayun na nga mga katumba. Bali, nandito na kami sa Abu Dhabi. Nag-stop over na kami dito sa ano, sa ADNOC, sa gasoline station. Ayan, dito, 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 dito. Tapos nagpapagas na rin si paring Bray. And uh, shoutout nga pala kay Daniela. Nilibre niya ako ng iced coffee. Kahit malamig dito. Hindi ko makita. <laughs>
Doon po.
Here?
Opo. Ako na po, ako na.
Ikaw na.
<laughs> Help.
Malabo na mata.
Hold my, ito hold my coffee, please.
<laughs> Okay. Enjoy. Oh, ito yung sa kanya, hot. Hot coffee.
You have to flip it.
Alright. So, ayan.
Ayan.
Thank you. So, may nakalagay dito na enjoy your day.
I will enjoy my day.
Ah, ah. Sino ba si Enjoy? Sino si Enjoy?
Yung lalaki po, sir.
Hindi talaga ako sanay sa kape. Ang pait. <laughs> Mamaya na lang. So, eto na nga mga katumba. Sobrang pagi talaga. Kaya huminto muna ulit kami dito sa gasolinahan. Ito, si paring Bri. Hotdog. Hey. <laughs> Hey. Eto, pakita ko sa inyo ha. Oh, di ba? Oh. Sobrang pagi. Eh, medyo delikado dahil yung ibang uh, driver eh, medyo ambibilis. Kahit ganito yung sitwasyon. So, naisipan muna namin tumambay dito sa gasoline station ulit.
<laughs> Malamig.
Malamig na.
<laughs> Ayan oh. Oh, tingnan nyo, ang ganda oh. Di ba? Ulap siya. Oh, ayan oh. Ito, pakita ko sa inyo yung view dito ha.
Yan ang pinakagubat ng U A E.
Oh. <laughs> Oh. Ganda. Oh. Yun oh. Ito. <laughs> Yan, pagi yun. Ito, pogi. <laughs> Na, naisingit pa. <laughs> Alright.
Ano kami nahulog
<laughs>
Picture muna tayo, picture muna.
So ayun, nandito na kami mga katumba.
Kabayan!
Ayan, ayan, si Daddy Dave.
Kabayan!
<laughs>
<laughs> Andito na sila!
Ito na, ito na, dumating na yung mga varsity.
Oo nga. Kasi sinasabayan ko nga sila eh, yung mga yan. Sinasabayan ko sila kanina eh.
Ito, ito, yung mga varsity, mga varsity, mga varsity.
Binidyohan ko kanina.
Ayan. Shout out kay Daddy Dave. Ayan, kasama.
Shout out po!
Ayan, alright. Ayan na, kadadating lang din. Halos sunod-sunod lang din kami.
Dapat kanina pa kami. <laughs> Nagtulog lang po sa, sa ano.
Kami nagpahupa ng ano eh.
Hindi may huyo.
Nagpahupa ng fog ba?
Nag oo nga, yung pag kasi, ang, ang pag nga, no? Ah, ito yung kila Pili. Ayan yung kila Pili.
So ayun na, mga katumba, nandito na kami sa anong school to?
Ah, the Philippine School.
The Philippines, ayan, Baniyas, Abu Dhabi.
Banyas.
Nandito na kami sa Abu Dhabi, kakadating lang namin. Papasok na kami rito. Ito.
Ito pala tent natin.
Yeah. Para yan ang tent natin ah. Ayan, ang daming tao. Eh. Saan ang ano?
Basketball pala.
Volleyball dito.
Doon yata yung volleyball.
Ah, ayun na, minute eh.
Tatanggalin yung slide.
Ayun.
Saan ang basketball? Nasa may slide?
Hmm. Oh. Saan na yung si Missus Katumba? Sandali nga, mga. Sandali nga, mga katumba. At hanapin ko lang si Missus Katumba. Ayun pala, sandali. Ayan o. Ayan o. Up. Ops. Ops. Oh. Ito sila ha. Oh. So ayun mga katumba, warm up na po. Warm up na sila Baby Katumba. Ito.
Okay, uh, good morning. For badminton players, please gather in front of Heritage Room. T P S Banyas. Again, T P S Banyas players, please gather in front of Heritage Room. We're about to leave the campus na po.
Ayan si Baby Katumba. Ayun. Ayun o.
P J, Kathy, Hosea.
Yan, si Baby Katumba. Hey, Megs. <laughs> Pogi ah. Manang-mana ka sa daddy mo. Start na, start na mga katumba. Start na po. Panoorin natin. Ayun, ayun, si Baby Katumba. eighty-two, number eighty-two. Nice serve! Where's your tita?
Go, Mix! Nice, Mix! Nice, Mix! Uy! Anak ko yan! Nice!
Ayun mga katumba, at uh, talo sila Miguel ngayon. So all one ang standing, championship bukas. At, uh, malalaman natin kung sino ang magwawagi. Pansamantala, kakain muna tayo. Ayan. Meron kaming adobo,
Ang walang kamatayan.
kanin. Yan. Ah, adobo tsaka kanin.
Lobong kanin.
O, kuha na kayo.
Wala pare, wala.
Eh.
Teacher na maglalaro.
Pero ang ganda, maganda yung laban. I-upload ko yung ano, yung laro niya, pero hindi lahat ha, kasi masyado mahaba eh. Grabe, ang galing. Kailangan lang talaga medyo ano pa. Ang lalaki ng kalaban eh. Kaya nga.
Hindi ka mukha dun sa, sa atin dun kahit paano.
Kaya nga. Sobrang ano, sobrang lalaki ng mga kalaban nila.
Anim lang talaga sila.
Anim lang. Meron silang malaki pre. Hindi, kumbaga reserve lang. As in, as in reserve lang.
Malaki lang.
Reserve lang talaga.
Newbie pa lang kasi yun. Basket from basketball kasi siya.
Uh, anyway, nice game, nice game. All one standing. I-update ko kayo bukas. Alright?
Sa laban yon, ha? Sa laban yon, yung update ko sa inyo. Pero hindi pa dito natatapos yung vlog natin. Maya maya pa. So ayun na nga mga katumba. At uh, naghahanap kami ng matutuluyan dito. <laughs> Dahil may laro pa nga sila Miguel bukas, so baka hindi na muna kami umuwi ng Dubai. Malayo masyado. So kung may makikita kami murang uh, hotel dito, ito, dito kami ngayon. Kung may makikita kaming mura-mura dito, dito na kami magpapalipas ng gabi at uh, pa, para bukas hindi na kami babiyahe galing Dubai. Sobrang layo kasi one hundred kilometers din siya. Nakapagod din kaya. Kung matindi pa ron, maaga kang uh, alis. Madaling araw, ganun. Kaya nag-decide kami ni Missus Katumba na humanap na lang ng matutulugan dito. Sana may mura. <laughs> Uy, nahabol ng pusa yung ibon. Yan. I-update ko kayo pag nakakita na kami ng matutulugan at ako'y antok na antok na rin. Aga namin gumising kanina. Uy. So ayan mga katumba, andito na kami sa hotel. Sobrang pagod. Uh, actually sa hotel apartment. Ito siya. May T V,
Anak, ah, stop mo na yun, ate.
may mga may kitchen, may rep, dining table,
Paki-charge mo na to. Paki-charge mo na to, ba?
and
Somewhere here. Yeah, the towel, the slipper.
two bedroom apartment. So ayan, so pakita ko lang. Ayan. Ah. Nakatanggal tayo ng medyas. Wow. Ano yan? Complimentary?
Yeah.
Oh, galing ha.
Sorry, sorry, sorry. Take off na, take off na.
Ang ganda, ang ganda ng complimentary ano nila.
Maganda din yung slipper nila, oh.
Ayan.
Iba.
Ayan oh, may sleeper, may water,
May toothbrush, may toothpaste. Nako.
kompleto. Ba't ganun yung, ba't ganun tsinelas nila, mi? Parehas kaliwa.
Ay, basa dyan, daddy. Oh, isuot mo na.
Par parehas kaliwa.
Basa dyan. It's okay. Okay lang.
Ayan oh. Ano yan?
Mga toiletries.
Ah, ayan, toiletries yan. Ito yung mga tubig na ano. Tsaka ito yung medyas ko.
Can you take my dress?
<laughs>
Hold on. Tita, I'm gonna put my shoes in an isolation room.
Yes, please. It's the isolation room. Here, here, here.
Ayan, oh.
There.
Yeah, the, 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 the. Here, left, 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 left.
So, here, here, this one.
The other one. Yeah, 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 yeah.
Room tour tayo.
Isolation.
Ayan, oh. Ito.
I-quarantine natin po.
Two bedroom.
It's a the B B box.
Dalawa. Ilan, ilang bedroom ba ito, Mi? Dalawa, oh, two bedroom nga siya.
Apartment.
Two bedroom apartment. Ayan, oh. Ito. Yung banyo. Ayan. At syempre, dito tayo mag-iiwan ng bakas. <laughs> Para madali nila tayo mabalikan. Alright. Ito yung view. Ayan, oh. So, bali one day lang kami. Overnight lang kami dito. At uh, bukas mag-check out na rin kami. Ito yung shower room, shower room. You know, shower room. Alright. Ayun. So, hanggang dito na lang, mga katumba. At ako'y pagod na. Papahinga muna tayo. Bye-bye. See you in my next vlog.